So, araw-araw kami nangungo ng bayabas. Napakarami pa rin bunga. Then, ito. Kukamuna ako ulit. Nangungo na ako kanina ng bayabas. O, uh, kanina umaga. Ayan. Nakikita niyo ba? Parang blurred. Ayan. Ayan. Kukatay ng bayabas. Ayan. Ako, dalawa na ako. Tapos, lusa kasi kaya hindi ako makapanguha dun sa ibaba pero doon sa ibaba napakadami pang daming mga hinog doon eh so naghahanap ako ngayon ng maaabot ko gagamit tayo ng sungkit may ang konti at si kuya yuri ang ating pag video sa kabilang side meron pa Tali. kuya hawakan ka mo to Madumi ba yung kamay mo? Baka madumi. Okay. Pinahawakan ko sa iyo. No? Hawakan mo nga ito, anak. Ikaw maghawak. Alin ako. Ang camera ko. Liduhan mo ako. Hmm. Blag! Saan nakikita ko? So, ito pa. Abot ko ba? Andito, bakit? Kumukha ng bayabas. Wait lang naman. Tanda na na daw namin pagkuha ng bayabas. Araw-araw kasi kami nangungungari. Ma! Ma! sakit dyan, ko. Bakit sumasakit? Ayun, no. Kunin mo yung suklit. Sungkit. Suklit? Sungkit. Oo, kunin mo muna to. Tapos kunin mo yung sungkit. Ayun. Dito, madami sa taas, eh. Hindi naman nakikita. Pero, ang dami sa taas. Ayun, no. Oh, Malalaki. Kaso, hindi ko naman kayang sungkitin eh, na may hawak akong cellphone. Ayun pa, oh. Ang dami pang bayabas, eh. So, ayun pa doon ka pa sa kabilang side. Ayun, no. Oh, madami ayun kinakain ko yan namin ay si kuya magsusungkit siya ayan sige hatak okay good ayan pa sa kabilang side meron pa andali wag, wag, wag mo ano o ayan doon sa kabila doon sa kabila kuya doon tama tama lang yun doon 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 opo Kita mana? gihatak yan ba yun? oo oh, ata yun nga mabilis lang kung bumitaw oh, amin ah kaya naman po opo oh, tapos videoan mo ako ay ka video sa akin ang bigat ng sungkit oh dalawa lang ma'am ang laki kasi yung pbc nito Ayan po, yung sungkit lang po kita. Hindi okay lang akin. Hmm, si mama nanonungkit na bayabas. Hitak! Mama, hindi ko na kasi eh. Kasi baka ako malali. Ayun, nakapa naman. Asan pa? Wait lang, maliligo na kamo. Wait lang po. Wait lang po. Ang hirap kasi manungkit sa ano, dun ako sa baba. Kaso nga may tubig. Aray ko. Malalim po yung tubig na yun. Lumusong ka na ba dyan? Nung hindi pa ganyan kalalim, higgan nyo po ulubog yung hollow blocks. Hey. Dumuwad the last. Ayun nga. Pagka nga ano ayaw, hindi siya sumasabi. Ito ba yung may kagat ng manok? Ay, Hindi bon. ko alam. So, ang dami na naman namin nakuha. Halos araw-araw kami nangunguha dito ng bayabas. Hindi eh, po, nauubos. Ipansisigang ko kasi sa, ano, sa bangos, ang problema. Kaya mimigay ni Lola. he, <laughs> he.